Hello guys! Hello everyone! This is once again Yetterenz Channel. Meron lang po akong konting tutorial ngayon na gusto ko pong i-share po sa inyo. Uh, tungkol po ito sa uh, Samsung A twenty. Kasi oras na naman sa aking Samsung A twenty na kailangan ko siyang i-hard factory reset. Kasi parang marami na siyang virus, tapos naghahang na siya, kaya kailangan ko siyang i-hard factory reset. So, ang gagawin ko ngayon po is ipakita ko po sa inyo kung paano maglinis ng cellphone. So, hard factory reset ang sagot ng ating mga cellphone, especially kung halimbawa uh, nakalimutan nyo yung password. Diba? Minsan nilagyan natin siya ng PIN, tapos nakalimutan nyo siya, di nyo na ma-open. So, ang gagawin lang po natin is talagang i-hard factory reset na lang natin siya, i-reformat natin siya para ma-cover up natin yung ating cellphone. So, ang gagawin lang po natin, bago natin siya i-hard factory reset, kailangan lang natin kukunin yung lahat ng mga information natin dito, yung SIM card, memory. So, kailangan natin siyang kukunin para hindi siya mawala. So, yun po ang gagawin natin ngayon. Oh, ayan na, nagwala na si Alaga. <laughs> O, sige ha. So, start na po tayo. Hard factory reset sa A twenty. Meron akong tutorial din dyan, yung, yung pag hard factory reset ko sa aking tablet, yung Acer, at saka yung sa isang cellphone ko na luma siya, yung Galaxy Grand Prime. Meron din ako dyan kung paano ko siya nilinis, paano ko siya ni-reformat. So, nandyan naman din sa link sa ano sa sa yung dati kong tutorial. Kaya hindi ako makafocus kasi si Alaga nagdaldal. Ganyan kasi siya pag meron akong ginagawang ganito, talagang dinidisturbo niya ako. So, we will start now. Pero sa bago, bago pa po ang lahat, kung bago pa po kayo dito sa aking channel, please subscribe my channel and hit the notification bell para updated po kayo sa magiging next upload ko. Kaya, sige, start! Okay. Ito yung A twenty ko. So, ang kailangan natin ngayon, i-ano natin siya, i-reformat natin siya or hard factory reset. So, ang kailangan natin ngayon is lilinisin muna natin siya. Kukunin ko muna yung aking mga kutsi-burichi dito. SIM card and memory kasi kailangan ko din yun. Ayaw ko kasi mawala din yung mga kinakailangan ko dito. So, kailangan ko munang kunin si SIM card at saka memory kasi ito yung pinaka-importante na meron dito yung mga documents ko. So, ngayon wala na siyang memory. Wala na siya. So, ayan na lang ang natira. Sayang naman to. Hindi pa na ano. Hayaan mo na. Okay? Hayaan mo na. Mababawi ko rin yan. Ano ba dito? Okay. So, yan na po. Ngayon, i-close natin siya. I-off. Yan. Off muna natin siya. Ha? Klaro ba? Off muna. Power off. Yan po. Okay, so off na siya. Naka-off na. Ang gagawin po natin ngayon is ito. Nakikita nyo po ba ito? Itong, ito na to. Di ba itong sign off, off and on? Ito siya palit. Di ba dalawa siya? Pag eight, Samsung A twenty, dalawa ang meron dito. Ito siya at saka dito. So, ang gagawin natin, kasi naka-off na yan, ang gagawin natin is ito. Itong sa taas, yung volume dito sa taas, at saka itong off and on na button, pipindutin natin siya sabay. Pindutin natin siya sabay. Ayan, sabay yan. Ayan siya po. Tapos, hintayin lang natin siya na magiging makikita. Ayan po, ang makikita nyo po sa inyong mga cellphone. Ganyan ang itsura na makikita nyo sa cellphone. So, ngayon, ang gagawin po natin is, nakikita nyo ba itong volume down? Ito naman ang gagamitin natin. Kasi dito, nakikita, kasi hindi naman talaga. Pag ano, nakita nyo ba kung anong nakasulat dyan? Reboot System Now. So, magpili tayo dito kasi Android Recovery. So, ito yung dapat na malinis natin sa loob. Lahat, lahat, lahat is mawawala siya. Yung mga data natin dito wala na. Hard factory reset, ganun. So, itong, itong ano na to, itong volume down, ito yung gagamitin natin. So, pindutin mo lang, hahanapin natin ang dapat nating pindutin na malinis lahat. So, start. Okay, reboot to bootloader. Tapos next, apply data from A D B. Tapos next, apply update from S D card. Then next is wipe data factory reset. So yan po ang ating pipiliin. Yung, yung paano ba yung bigkasin? Wipe, wipe, wipe data factory reset. So yan po ang ating, ating pipiliin. Pagkatapos dyan, pipindutin natin itong off and off.
Off and on. Itong button na off and on kasi yan ang pipiliin natin. So, pindutin natin to. Off and on ha, itong maliit. Pindutin natin kasi ang pinili natin yung wipe fac-, data factory reset. So, ito lahat-lahat talaga lilinisin niya at saka yung mga virus sa loob ng cellphone. So, pindutin ko na. Ayun. Yun po ang nakikita natin. Ngayon, babalik tayo. Ganun, ganun yun ang resulta. Wipe all user data. This cannot be undone. So, hindi pa siya tapos. All data on this device will be erased. If your S D card is encrypted, all data stored on your S D card will all your S D card will also be lost. Of course, mawawala talaga kasi mag-factory data reset tayo. So, pipindutin natin, pipindutin natin, gagamit na naman tayo dito sa button up and down. So, ang gagamitin natin is ay yung button down, yung button na volume down. Ayan po, para mapunta siya sa kinababa. Factory data reset, yan talaga ang kailangan natin. Pagkatapos niyan, ito naman yung off and on button ang ating gagamitin. So, pindutin natin siya. Ayun. Ayan. Ayan po sa baba. Ayan, nag-start na siya mawala. Okay? So, ngayon, tapos na po. Ayun lang kabilis ang paglinis ng ating A twenty, Samsung A twenty. Yun lang po kadalasan kasi naghahang yung mga cellphone natin. Yun po ang paglinis. Pero, be careful lang po sa mga memories nyo at saka yung mga S D card. So, ngayon, tapos na po siya. Nakareboot na tayo. Ngayon, babalik tayo sa dati. Okay. So, antayan na lang natin. Ayan, bumalik na siya. So, wait na lang tayo. Lalo na pag yung cellphone nyo is nakalimutan nyo yung, yung PIN. Kasi mostly sa ginagamit nating cellphone na may ano natin, talagang nilagyan natin ng password para hindi mabuksan sa iba. Tapos nakalimutan nyo, so ayan ang gagawin natin. Pero kailangan talaga yung memories nyo, SIM card, kasi andyan lahat yung importante na kinakailangan natin. So ayan po. Wait lang tayo kasi naglo-loading pa yan sa loob. Nilinis lahat. Lahat dyan. Ngayon, parang bago na din yan siya.
So, ayan na siya. Okay, loading na siya. Nakikita nyo ba Chinese? Meron siyang nakasulat Chinese din. Ayan, naglo-loading po siya. Ayan. Naglo-loading na po siya. So, hintayin na lang natin. Okay, here we go. So, andito na siya. Tapos na natin siyang burahin lahat-lahat ng mga virus sa loob. Lahat-lahat na yan. So, bumalik siya sa dati na yung parang bagong-bago. Ngayon, ang pipiliin ko kasi lumabas Chinese siya. Ngayon, ito na naman ako. Pipiliin natin yung English. Pindutin ko to. Ayan, meron namang, makikita nyo naman, di ba? Pipindutin ko yan at pipiliin ko yung English kasi, ayun, English. Ayan, English Australia. Ano mang pipiliin ko? English Philippines. Ayan. Okay. Pinili ko yung English Philippines. So, welcome. English Philippines. So, start. Ayan. Ngayon, a few legal items to review. Okay? So, ang gagawin natin is babasahin, talagang babasahin natin. I have read it, agree to all the above. So, pwede naman siguro siyang i-next. No, hindi siya pwede. Ayan, i-check natin siya lahat para makapindot tayo sa next. Yung legal items na. Okay. So, ayan po. Ayan po. Kinonect ko na lang. Nag-connect na lang ako sa wifi para mabuksan natin siya. Kailangan kasing i-connect daw. So, nag-connect na po ako sa wifi namin dito. So, ganyan lang po kadali. So, mabilis na siya. Easy na lang siya i-slide. Back to normal na siya. So, kailangan siya ng Gmail. Ano? Ayan po. Nag-login ako sa aking Gmail. Gmail account. So, yan na po ang mangyayari ngayon. Naka-login. Yes, I'm in. Okay. Then, I agree. Ayan. Hindi ko na lang babasahin dyan ngayon kasi alam ko naman yung ano yung ganyan dyan. Anong meron dyan. So, ganyan po. Mukhang bago na yan ngayon. Nawawala na yung mga paghahang niya. Smooth na yan ngayon. Just a seconds. Okay. Okay. Accept. Kailangan mo lang i-accept yan. Tapos yan, protect your phone. Pattern or PIN. So, wag muna dyan ngayon. I-skip na lang natin yan. Skip anyway.
Yun. Almost done na tayo. No thanks. Back to normal na tayo. Do it later. Okay, so yan na po lahat. Okay. Getting your phone ready. Kunting-kunting pasensya lang. Hindi naman ako natatakot na mag hard factory reset sa mga cellphone kasi kasi kung pupunta pa tayo kahit saang shop, syempre magbabayad tayo, diba? Pero kung gagawin natin sa ating sarili, wala tayong bayad, may matutunan din tayo. So ayan po. Continue with Google. Skip na lang. Okay, skip na lang. Okay, finish. So tapos na tayo. Ayan na po siya. Bago na siya eh. Mukhang bago. Ayan. So, wala na yung mga, ano, wala na yung mga, ano yung mga pinag-upload, upload, download, download ko dito. Wala na siya lahat. So, ngayon is ano siya. Nag-ano na yung mga setup niya. Install na yung mga kailangang install. Ano na yan? Kumbaga, si Wi-Fi na ang naglaro dyan na i-install kung anong dapat i-install sa cellphone na to. Ayan po. So, thank you. Thank you po sa pagpanood. Sana po meron po kayong natutunan about sa A twenty, Samsung A twenty nyo na paano natin siya i- i-reboot, hard factory reset, or pag, paglinis sa loob para magiging smooth na naman yung ano natin. So, lahat-lahat po dyan sa gallery is nawala. So, yan po ang tandaan nyo. Kailangan una-una kunin nyo yung SIM card, memory card, kasi yun po ang pinaka-importante kasi lahat-lahat dito is binago. Hindi naman siya binago. Kumbaga, nilinis lang yung loob. Ayan po. So, thank you, thank you for watching.